Maituturing umanong pugad ng human trafficking ang mga sinalakay na iligal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO Hub dito sa Central Luzon. Ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, batay sa datos ng ahensya, umabot na sa mahigit dalawang libo katao na biktima ng naturang krimen ang na-rescue sa mga iligal na POGO Hub sa rehiyon mula sa taong twenty twenty-three hanggang sa kasalukuyan. Mahigit pitong daan sa kanila ang na-rescue mula sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac, halos dalawang daang katao sa Porac at higit isang libo at dalawang daan na katao sa loob ng Clark Freeport Zone.
Ang pinakamalaki namin, sir, dun sa Sun Valley last year, umabot po kami ng one thousand two hundred plus na foreign nationals po na na-rescue po uh, during the time ng um, Sun Valley uh, raid na ginawa po last year.
Ayon kay Direktor Venus Rebuldela ng D S W D Region three, hindi biro ang dinaranas ng mga human trafficking victims sa loob ng mga iligal na POGO Hubs.
Yung experience namin sa Sun Valley, kasi kasama kasi ako doon sa, sa rescue operation. Usually po, ang naging concern ng ating mga foreign nationals, sila po ay yung kanilang, uh, yung kanilang passport ay talagang tinatago. Tapos, um, pagkain, kina-, pinapakain naman sila, pero usually yung working hours nila lumalampas sa eight hours a day. So, kailangan silang gumising ng umaga, tapos, uh, kailangan silang, um, meron silang quota kasi in a day. So, yun yung, uh, kwento ng mga traffic victims. Pag hindi nila na-meet yun, hindi nila makukuha yung kanilang salary.
Bukod sa panggigipit sa sweldo at mahigpit na patakaran sa trabaho, katakot-takot na pangmamaltratong mental at pisikal din ang inaabot ng mga empleyado sa mga iligal na POGO Hub. Dito ay sapilitan silang pinagtatrabaho para makapangbiktima sa investment scam, love scam, cryptocurrency scam at iba pa.
Kaya una sa lahat, pag iyang biktima po ay isang tortured, no? At, uh, may abuse na nangyari, of course talaga, apektado yung mental health niya. Physically, mental health, and yung well-being ng isang tao.
Apila ni Direktor Rebuldela sa mga lokal na pamahalaan alamin ang batas upang epektibong maipatupad ito at masawata ang human trafficking.
Sa akin lang siguro, uh, kailangan nating aralin mabuti kung ano ba yung nasa batas, uh, patungkol sa Expanded trafficking law. Ano ba yung mga roles and functions ng bawat opisina? Ano yung mga roles and functions din ng local government unit? Very important din yung magsabatas sila ng mga ordinansa kung paano talaga magkaroon ng preventive measure. Very important kasi, sir, yung preventive measure when it comes to trafficking. Yung ating advocacy is very important.
Samantala, sa serye ng investigasyon sa Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga, lumalabas na kahit may visitation power ang mga lokal na pamahalaan sa mga workplace ng mga dayuhang manggagawa, wala silang kapangyarihan na magsiyasat. Tanging ang Bureau of Immigration lamang daw ang may kakayahang gawin ito. Kaya naman panawagan ni Pampanga Mayor's League President Mayor Jun Tetangco ng Apalit, i-deputize ang L G U o ang pulis para makapagsagawa ng inspeksyon.
Yung power po ng P N P na manghuli sa kanila, wala ho. Nasa under, under Bureau of Immigration po yun, di ba?
Yes po, under po sa ating pong batas sa Commonwealth Act number six one three as amended or the Philippine Immigration Act of nineteen forty, it is only the immigration is this the sole authority to, uh, to, uh, arrest uh, or to conduct investigation.
Y- yun po yung isang concern namin eh. Bigay niyo po sa amin yung listahan, bigay niyo yung profile. Makita po namin dito sa Pampanga, wala ho kaming anong manghuli. So, kailangan ho, can you deputize the P N P or the L G U po pagdating po dito sa bagay na to para mas mapabilis ho?
Paulo G. Santos para sa C L T V thirty-six News.